Turo ka talaga. Uy, barang ito tinakalam na kita.
Sorry, papatira.
Di, awan di.
Iman? Isa pa, iman? Saya ni Pogi, ah.
Kasapulan na ni Rodel, okay. O, baga kwarta na, ibaga na, nakalat, ano kwarta na, nawagayam.
Ate, insan.
Ano yan?
Ti nakalaka kita nga bato.
Puso ng puso ni.
Sunod. Ano nga kasta, diamond. Kasama ninyo jay nakita tayo di, ah. Kamukha din nung nakuha noon. Ganyan din siya.
Sa tikin ni kisla ko mo lang niya. Patulis mo lang, ah.
Oh, ganun din, oh.
Oo.
Yan, pangalawa na yan, na nakuha ganyan, ganyan. Mas malaki sa ngayon kaysa nung dati, ano?
May mesa nga klase ng hugis ni.
Well. Hello, mga kaibigan, mga kaibigan, mga ka-treasure hunter. Magandang, magandang isang pinagpalang araw na naman natin.
Basta ba dyan?
Dito sa ilalim ng kahoy na binutas natin na ating nakita sa gitna ng palayan ay ito yung kanyang kalagitnaan, kaloob-looban. Hindi namin malaman kung sa lugar na ito ay nalampasan namin o hindi pa namin matumbok ang talagang kinilalagyan ng mga nakabaon dito. Pero yung napakagandang sign na dalawang bato na heart na nakaturo sa pader.
Dapat yun sa, kahit
Ayon sa kanyang sinabi nung nakakuha ay iisa daw ang direksyon nung pagka-arrow nila. Kung saan nakaturo. Kaya yun ang ating hinahanap dito sa ating kasama na Kung saan lugar.
Ayan.
Kung sa east o sa north nating itatunnel.
Ayan.
Ang ating horizontal ang ating gagawin dito ngayon dahil medyo napakaluwang na ng ating hukay, pero mababaw. Tingnan mo yan sa ilalim ng kanyan. Yung kinatayuan ng yan ay nasa ilalim siya ng puno.
Ayan.
Yung kumbaga yung ubod ng puno at saka yung main root niya ang natunaw, ang wala. Puro ugat na sanga paluwang, patagilid ang meron. Ang kagandahan sa puno na ito ay tatlong sangang malalaki lang, tatlong ugat na malalaki lang na yung isa ay nakaturo sa east, At yung isa ay nakaturo sa south, at yung isa ay nakaturo sa west.
Doon mo nga ikwan, ilapit. Taas.
At yan yung main root sa kinakatayuan dapat, kinaupuan dapat ng ating kasama na yan ay yan dapat ang pinaka main root, yung sa gitna, kaso yun ang wala.
Sabi ko nang
Yung ubod ng puno at saka yung main root niya ang wala.
Yan ang sinasabi ko noon.
At diyan din natagpuan sa baba na yan yung mga bato na yung kanina na pinakita natin sa unang video natin, ng dalawang batong may arrow na arrow. Iisang tinutumbok nila na tinuturo, kaya Pako-confirm lang natin kung talagang doon tinuturo ng ating kasamahan na ito. Na sana gusto ko sana sa paggamitan din ng ating Japanese wad para matumbok na kung nasa tagiliran o nasa ilalim. Ayan. Nile-level niya kung nasa lampas na o ano na. Pag naman naupo siya ay hindi rin madali kaya nahihirapan siyang humanap mamaya kung yung kasing sa akin, ako ang tumira dyan ay hindi ko na na-video kasi low bat yung aking camera.
Ano yan, diamond? Oh, dyan oh.
Kaya ito ang ginukan ko ngayon ay itong kasama na lang natin ang siyang nabidyohan ko.
Tama tayo. Yan ang diamond. Oh, lugar na yan.
Diyan daw tumuturo. Kaso ang napakaganda ang kanyang kwan.
Oh, ito.
Kung doon sa tumuro, at doon din kasi nakaturo yung ating dalawang kwan, batong sign sa gawing kanan niya.
Meron idukot pa dito madilim.
Sa posisyon ng ating kasamahan ngayon, nasa gawing kanan bahagi niya.
Sa paso kaya. Yun na.
Yung tinuturo nung dalawang bato kanina naka-arrow.
Andyan sa lugar na yan. Mm.
Yung unang pinakita natin kanina. Diyan sa lugar na yan nakaturo. Kaya balak ko ngayon ay butasin yung lugar na yan at kung hindi, hukayin ko, salubungin ko sa kabila para makita kung ano ang laman na nandun para tayo swertihin.
Sa
Yan. Yan ang nakapagtataka dyan. Katulad sabi ng ating dalawang kaibigan na medium, ay dati na raw palang hukay ito. Tinabunan lang uli. Tama po sila dahil ito sa mga ilalim na to at sa tagiliran po ng kanan, nakakakuha po kami ng pinagtagaan, kumbaga ginawang panggatong o pinagtabasan ng mga kahoy na tinamaan ng matatalim na bagay. Talagang tinaga o pinasa, hindi, wala po kaming nakitang tama ng lagari ko, hindi puro tama po ng gulok. Yung mga putol-putol na kahoy dyan. Kaya tama po rin yung dalawa na kaibigan na natin na nagsabi sa amin na dati na raw itong nahukay, tinabunan lang. Ayan, napakaganda nung kanyang tinira. Yun po kasi mga putol-putol na kahoy na maliliit dyan ay hindi po kami ang pumutol doon. Nakukuha namin dyan na putol na. Mayroong ugat na putol-putol na siguro nung tinabunan nila uli ay hinagis uli dyan yung mga ugat na pinagputulan nila noon. Siya naman namin nakuha. Kaya lang hindi ko yata ito naisama dito sa aking video yung mga pinagputulan niya. Pero sa ibang video natin ay nakunan ko sila pero hindi ko na isabi kung sila na yon. Ay napakaganda po kasi ng lugar na ito. Ito po yung wala pong nakakaalam sa gitna ng palayan pala na ito ay mayroong kahoy na malaki.
No, anya pa naman mo. Ta. Ay, kismay.
Miski po yung matatanda dyan na wala pong silang natandaan nung sila ay bata pa ay dyan sila nagpupunta.
Agikis lata. Oo. Oo. Sige, ulitin. Oh, nakatayo. Oh.
Ito naman ang ating isang kasamahan nagpa-practice gumamit ng ating pendulum.
Oh, nag-ikis. No, ibinaba mo, nag-ikis pa rin, no?
Tuwan-tuwa siya at bakit daw gumagalaw, sumusuba sa hangin.
O, paano yan? Eh? Hindi yan totoong may magnet.
<laughs> Kusa daw nagko-cross, kaya paulit-ulit ang ginagawa. Ayan.
<laughs>
Tuloy ko po yung kwento natin. Balik po tayo sa kwento ng matatanda.
Di ba? Dapat nakadiretso lang yan.
Wala daw po silang pinaglaruan ng bata o inaakit-akit na po sa lugar na yan.
Oo.
At mismo po yung nag-aalaga ng lupa na yan, hindi rin po niya alam kung bakit meron palang tuod dyan.
Ayan, oh, nag-ikis eh. Mm.
Hindi po tinatamaan ng kanyang araro.
Yan ang sinasabi kong ano, no, alam mo natin, kaya sinasabi ko nga, kaya ako nagtampo, alam mo na dahil ako nagtampo.
Kumbaga magmula po sa ibabaw ng lupa ay meron po 2 feet lang po. Hindi niya tinatamaan ng araro. Ng suyod sa 2 feet na taas magmula sa level ng kanyang taniman ng putik.
<laughs> Hindi porke may experience, marunong na. Yung katulad lang din natin na nasama sa nagkahukay.
Kaya hindi po niya nalaman na mayroon pala dito nakabaon na ganyan. Hindi naman po sa nalulusot o hindi man nalulusot yung kalabaw.
Ano gold yan?
Sabi niya, talaga nasiksik yung ilalim, hindi po nakuha ng kalabaw.
Diamond din. Lampas talaga.
Maski po yung mga hand tractor, pag ginagamitan nila ng hand tractor, hindi pa natatamaan yung ibabaw ng kahoy na yan.
Mm. Baba mo.
Ang kagandahan po sa ibabaw ng kahoy na nung napalabas po namin yung puno na yan, ay yung pinakadulo po niyan ay parang sunog.
Oh. <laughs> Gaano kalakas yan?
Kaya sabi ko ito ay baka tinamaan ng kidlat nung una dahil sunog yung ibabaw.
Oh.
Pero nung lumalalim na po kami, ay lumilitaw po yung mga pinagputulang kahoy, mga pinagtabasang kahoy.
Lakas na, oh.
Kaya tama po yung sabi ng dalawang kaibigan natin na medium na yan daw po ay dati nang nahukay ay tinabunan lang uli.
<laughs> Mm. Yan, oh, di ba? Oh.
Kaya po nagkaroon kami ng lakas ng loob uli, nagganahan kami dahil kung yan po ay hinukay nung araw, nung unang mga panahon, may binaon, may tinago, di po ba?
Sige. Kita nila yan, oh. Oh. Naka-X yan.
Kaya itong mga ating kaibigan na to ay talagang sa sulok na yan, diyan.
Ayan, baba mo.
Kung panonoodin po natin mabuti ay tuwan-tuwa sa kung bakit parang may magnet daw yung kanyang hawak at kusang nagko-cross.
Mm.
<laughs> Ayan o. Kita naman po ninyo kung saan na nag-cross yung kanyang hindi po nakadiretsong pababa.
Ayan na, oh.
Kaya siya ay isa po sa naghuhukay yan.
Alis ka na dyan. Alis ka na mo yan.
Kaya po siya ay bilib na bilib sa kanyang sarili, sa kanyang taon na talagang meron. Kaya po ang lakas po ng ating kwan, lakas po ng higop ng ating bagsak ng tubig. Mababaw lang po yan. Kumbaga po ay nasa parang 3 metro lang po yan. Pero ang lakas ng tubig. Summer na summer po yung kainitan. Wala pong tubig ang palayan ngayon. Ang mga ilog ay mababaw na mababaw. Pero ito po ay napakalakas ng tubig nito. Kumbaga ay yung po sinasabi nilang water trap ay nasundot po namin.
Kaya po ganyan ang tulo ng tubig. Hindi po namin po mismong nabuksan yung pinakabunganga ng water trap. Kumbaga ay natagiliran lang, nabutasan lang po namin ng maliit kaya hindi po bumuhos yung malakas na tubig. Ayan po siya pagka natuya namin, yan po ang lugar niya. Napakaganda. Tahimik na tahimik siya. Pag po pinamaamandar namin dalawang pump. Ayan. Sa loob naman po ng, ito po yung sa labas. Yan po yung labas ng kahoy. Ayan. Yan po ang forma niya. At ang napakaganda po dyan ay kung para sang may sign na sinasabi na dito. Kasi isang hawig ng ugat na tama po yon. Yung hawig ng ugat na yon ay tumama po yon sa lugar na ito. Dito po hindi tayo sa kinakanan po kanina nung nagkukan sa loob ng butas kanina sa gawing kanan. Ito po yung gawing kanan niya. Yung may mata na yan. Na nakatingin po din sa gilid na yon. Ayan po. Kaya yun ay pilit ko pong pinabutasan yun, pilit ko pong tinurvey pong mabuti yon. At doon po ay nakako dyan po, yung parang dalawang mata na yan na may ilong na yan. Yan po isang mata na pilit ko rin pong kinukutkot o baka naman may nakalagay na diamond dyan, saka sa kabilang mata nakapikit na yan. Ito po yung kanyang ilong na napalitaw din natin na nakatingin po din eh. Sa nakatingin po dito ay may nakaharang na dalawang kahoy na malaki. Yung nakahiga po na yan ay dalawa yan. Na, kumbaga mayroon silang tinutukuran sa gawin na ito. Kaya po aking binusisi ng binusisi at nakakuha po tayo dyan ng napakagandang bagay. Kaya po para po siyang sign na talagang may nakabaon na diamond sa loob na napakaganda po sa lugar na yan. Ito po siya kapag siya ay sa umaga, yung hindi pa kami nag-uumpisa magtrabaho ay ganyan po ang lalim ng tubig. Umaapaw po, pumapasok lahat ng tubig. Yan. Ganyan po kabagsik ang pandito. Ayan po yung isang tuod. Yan po ay napakalaking kahoy din po yan, katulad din po nun. Dalawang kahoy na malalaki yan, ang katriangle po niyan, yung inumpisahan po namin butas, kung napanood niyo puro sa part 1, na para siyang punso na buhangin, na napakatigas. Hindi po yun nabakbak ng bako noon. Tinumba po ng bako, hindi po nakaya ng bako noon, pero yung pinabareta ko po nung kaumpisa-umpisahan po nito, itong video po na ito, yung pong part 1 ay kayang-kaya naman po ng bareta. Ang pinagtatakan nga lang po nila, bakit itong bako ang tumibag doon sa dulo, yon doon, ay hindi po nadali ng bako. Pero kayang-kaya po ng bareta. Kaya kami lumakas ang loob at kami sinipag dahil baka sa amin ibibigay, hindi ibibigay doon sa aming operator ng bako. Hindi kaya bako kontra sa bareta, mas malakas ang bareta dahil ibibigay ng bantay. Mabait po pong bantay dito.
Dahil mag isang buwan na po kami dito, kahit isa po ay wala pong nasaktan o nabis at wala pong disgrasya. Kaya sabi namin, may nagbabantay na napakabait, pero parang pinipili pa kung anong araw na iaabot sa amin ang swerte na ito. Katulad po nito, parang itong sinasabi nilang ito na, inyo na. Ayan. Ito po ang kung mapapansin po natin, ito po ang ating sign na nakuha dyan na ayos. Ayan po sila, ganyan ang forma niya na nakuha po ron sa ilalim po nung kahoy na yon. Ganyan po ang ayos, na lumitaw. Sana po ay pagpalain po tayo ng ating Poong Maykapal na makuha po natin ito. O magkakuhan din po kahit na kaliitan bagay na sa pong pamalit pagod o pamalit ng panahon natin na nagsakripisyo naghukay dito dahil kawawa naman po ang ating mga kasamahan na napagod. Ang lahat po na yan ay sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, nating hihilingin ang ating tagumpay. Ako po'y lubos-lubos na nagpapasalamat sa inyong lahat at pagsuporta sa akin. At siya nga po pala, shout out po doon sa mga basher ko na nakakatuwa kung sila ay mag-comment sa akin ng higit-higit pa sa kaalaman ng lahat. Ako rin po ay nagpapasalamat sa mga nagtitiwala po sa atin. At ako naman po ay magpapasalamat po sa inyo ng lubusan sa pagsuporta sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at naway suportahan niyo rin po ako at sa mga susunod ko pang video. Ganyan, maraming, ganyan po ang forma po niya, double double heart ang kinilabasan nito. Ayan po siya. May heart ng malaki, may heart pang maliit na nakapatong sa kanya. Kaya yung inaasahan natin na parang sign na malaking malaki na yon na kan ay box na may nakapatong na sign ng diamond. Kung napansin nyo po kanina, yun po ang ating hinahanap ngayon. Box of diamond, ang sign na pinakita po niya dyan kanina. Yan po sa sinusundan po nung heart na yan, na heart na yan na may nakapatong na diamond sa isang box. Ayan po ang hinahanap po natin. Yung box na diamond na yan. Maraming maraming salamat po uli sa inyo at sa lahat. At naway patnubayan po tayo ng ating Poong Maykapal. Salamat po.